Political advertisement paid for Maria Georgina Paris de Venecia with address at Paris Park, Culasi, San Fabian, Pangasinan. Paid by Privato Hotel Group with address at 706 Shaw Boulevard, Pasig City, Metro Manila.
Para sa akin, ang pagmamahal ay patuloy na paglilingkod sa ating mga kabaleyan. Ito ang dahilan kung bakit natin itinataguyod ang L.O.V.E, isang platapormang nakasentro sa pangangailangan ng ating komunidad. Lahat tayo ay nangangarap na maayos na hanapbuhay, kaya't ipapagpatuloy natin ang suporta sa ating mga manggagawa, small to medium businesses at mga kababaihan sa pamamagitan ng skills training, livelihood assistance, at puhunang pangnegosyo. Dahil ang pag-unlad dapat maramdaman ng lahat. G na ba kayo para sa mas maraming livelihood opportunities? G na!
Political advertisement paid for Maria Georgina Paris de Venecia with address at Paris Park, Culasi, San Fabian, Pangasinan. Paid by Privato Hotel Group with address at 706 Shaw Boulevard, Pasig City, Metro Manila.